Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Malaking problema po ito, no, kapag nangyari ito kay Carla. Ano po, papanoorin po natin yung video, alamin po natin ha, kung ano po yung malaking problema. Kung sakali, no, na ito'y matutuloy, ano po, eh talagang napakalaking problema, ano, para kay Carla. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, at Jack Tapia, no? Ganun din po si Carla Topolar Vlog, at si Kalingap Jomar, Kalingap David, at yung po lahat ng K-Boys, ano? At ganun din po siyempre yung mga Kalingap partner na charity vlogger. O, ito po yung video, no, na kung saan ay talagang masasabi natin na isang malaking problema, ano, kapag ito po ay nangyari kay Carla, ano po. Panoorin nyo po ha, hanggang dulo yung video, ano po, para malaman nyo kung ano po yung magiging problema, ano po. Ito po yung video.
Mahigpit na po si YouTube ngayon guys sa mga comments. Totoo yun. Ina-hide na talaga niya. Apple Grace Macalbe, shout out. Miel, hello po. Nakapunta na ba kayo na Buwa? Dumaan lang po kami pero
Wala po sila mama ni ano.
Opo. Papanood nyo po sa ano ni Joms sa tawag niyan?
Wala po sila mama ni Joms.
Sa vlog po ni Joms, ano po yung dahilan? Okay. Sige bro, thank you bro. Amor. Sige po. Mamaya po mag ano na tayo ng mga jacket kasi nag ano po, maakyat na po kami guys. Salamat sa mga nagtamsak. Happy Valentine's Day po sa lahat po. Kahit wala tayong ka-Valentine's ay nandyan naman kayo mga kalingap. Pwede ba man tayo ata tayo mag-request ng isa pang slippers, no? Makikita niyo yung room namin ni Papa Joms. Makikita niyo yung room namin ni Papa Joms. Naku. Sige, secret lang nga namin yung room namin ni Papa Joms. Baka puntahan niyo.
Alin? Dapat di mo sinalak dyan.
Okay lang yun. Madali lang naman yun.
Basta ito.
Ito.
Yan. Shawty, you don't need the makeup. Guys, ang room namin ni Papa Joms. Guys, huwag kayong mainip sa ano, guys. Pagkikita ng mama ni Carla at ay mama ni Joms at ni Carla. Kasi mangyayari yan. Pag will yan ni Lord, hindi nyo kailangang ipilit yung mga ganyang bagay, guys. Hayaan nyo na lang sila. So ito po ang room namin ni Papa Joms. Our humble, humble room. 224. <laughs> Hindi kami room 224 eh. Joms, mauna ka na. Oo. Hayaan niyo ko sa... Oo guys, si Papa Joms lang naman daw hinihintay na. Siyempre, di man lahat ay minamadali, guys. Dahil pag minamadali, ay nagkakamali. Good things take time, guys. Huwag tayong mainip. Solid Marathoner, shout out. Uy, kasama nyo kami. Kanina nagmamarathon din kami ni Joms. Inuulit-ulit namin yung part 78. Ay, grabe naman to. Delete na daw ni Carla ang channel niya. Grabe to, oh. Guys. Pansinin nyo ito, si Mayan. Hindi niya kayang i-handle ang basher. Grabe siya. Sama naman ang comment mo.
Yun po, no, ang video ito ay mapapanood nyo po ng buong buo sa YouTube channel ni Kalingap David. Ayun, no, Kalingap David, ano po. Portahan po natin. Yan po ay isa sa mga inaasahan ni Kalingap Rab, ano, sa mga K-Boys. Ano po, at dito nga ay nagsiswimming po sila, no, sa may parting Legazpi at nakita naman po natin, napakaganda po nung swimming pool na kanilang pinaliliguan. Parang hindi ko po naisama sa video clip, ano, yung swimming pool, ano. Pero puntahan niyo po yung YouTube channel ni Kalingap David at doon makikita niyo kung gaano kaganda ang kanilang pinuntahan sa Legazpi, ano, at napakaganda po ng swimming pool at na overlooking pa. Ito, ano, kumbaga kitang-kita po yung bayan ng Legazpi.
At yun na nga, no, dito po ay sinabi din po ni Kalingap David na parang dumaan po sila doon sa bahay ni Papa Jones, ano, subalit wala po doon yung nanay ni Papa Jones, ano, kaya hindi po sila nagkita ni Baby Carla, ano. <laughs> Marami po ang nanghinayang doon po sa pangyayaring iyon, ano. Naman po natin na talagang marami po nag-aabang, ano, doon po sa pagkikita ng mama ni Papa Jones at saka po itong si Baby Carla, no. Titingnan po natin siyempre kung ano po yung reaksyon ng dalawa, no, ni Papa Jones, ni Baby Carla, at siyempre si ano, yung mother po ni Papa Jones, ano. Napakabait din siguro ng mother ni Papa Jones, ano. Kasi nakikita naman po natin maayos po yung pagpalaki niya dito kay Papa Jones, ano. Minsan na-vlog din po ni Papa Jones, ano, yung pamilya po niya, ano. Nakikita ko po doon na talagang silang magkakapatid ay malapit din po sa isa't isa, no, at lahat ng kapatid ni Papa Jones ay mga professional din, ano. Kaya masasabi po natin na ang pamilya talaga ni Papa Jones ay maayos din. Ano po, sayang, ano, hindi po sila nagkita ni Baby Carla, no. Pero sabi nga po ni Kalingap David ay marami pa naman daw pong oras, ano, at marami pa pong pagkakataon para sa ganun ay magkita po silang dalawa. Ano po, kasi yun daw po nagmamadali, madalas ay nagkakamali. Tama po yun, ano, yun po ang sabi ni Kalingap David, ano. Maganda yun, ah. <laughs> Totoo po yun, ano. Yung po nagmamadali ay madalas nagkakamali kasi siyempre, kumbaga hindi po napag-iisipan, ano, hindi po napaghahandaan, ano po, at parang walang preparasyon, ano, kasi nga nagmamadali, ano. Pero kung hindi nagmamadali ay maayos po, magiging maayos po ang lahat, ano. At darating po ang panahon na magkikita rin po yung dalawa, ano, etong si mother ni Jomar at saka si Baby Carla. Ano po, yan po, isa rin po sa inaabangan ko eh, kasi maganda pong panoorin yung ganyan eh, yung unang pagkikita. Ano po, titingnan natin kung ano yung reaksyon ng bawat isa, ano. <laughs> Sana, no, matuloy yung kanilang pagkikita. Bagamat hindi ngayon, sa ibang oras, ano po, sana ay matuloy na, ano, nang sa ganun ay siyempre, mapanood po natin. Ano, dito po ay may nag-comment at ang sabi po niya, ay i-delete na lang daw po ni Baby Carla itong kanyang YouTube channel. May nag-comment po na ang sabi niya ay yun na nga, ano, i-delete na lang daw po, ano. Medyo may kalokohan din. <laughs> Medyo may kalokohan din, ano po yung nagsabi, ano. <laughs> Siguro po basher yon. Ano, kaya po siya ay nagsalita ng ganun. Napakalaking tulong po ng YouTube channel ni Carla sa kanila. Ano po, alam naman po natin lahat na talagang malaki ang mga views ni Carla, no, kung mapagtutuunan din lang niya. Kaya lang, siyempre, Nag-aaral po itong si Carla, kaya minsan hindi din po siya nakakapag-upload, ha? Bihirang-bihira. At bihirang-bihira din po siya makapag-live. Ano po, pero kung papalagiin ni Carla, no, na mag-live at mag-upload, ano, kahit yung mga short lang, ay talagang malaki po ano ang maitutulong nitong kanyang YouTube channel sa kanilang pamumuhay. No, pwede naman po siya lagi mag-upload. Basta wag niya lang pong pabayaan yung kanyang pag-aaral. Kaya doon po siya nagsabi na i-delete, ay yun na lang ano mo ang i-delete. <laughs> Yun na lang pangalan mo sa YouTube ang i-delete, ano. <laughs> Wag na po yung kay Carla kasi yung kay Carla ay malaking tulong po yan doon sa kanyang pamilya. Ano po? Kasi makikita naman po natin ano, nung sumweldo si Carla, ay talagang medyo malaki-laki yung kanyang sinweldo. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.